Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, Happy New Year twenty twenty-five! Abay hudyat ang bawat bagong taon ng pagsisimula ng sana ay mabuting pagbabago para sa ating sarili. Pero hindi ito ang kaso para sa ating kapaligiran, di po ba? Itong unang araw ng twenty twenty-five, pagkatapos ng mga pagdiriwang, inilarawan ng uh, I Q Air bilang unhealthy ang kalidad ng hangin sa Metro Manila. Ang I Q Air ay isang air quality research group na sinusukat po ang polusyon sa hangin sa mga malalaking syudad sa buong mundo. Ayon sa kanilang datos, ang Kamaynilaan ay nagtala ng Air Quality Index na one hundred sixty-six. Pasok ito sa unhealthy range ng one hundred fifty-one hanggang two hundred. Panalo sa seventy-six point five micrograms per cubic meter ang concentration ng particulate matter two point five o P M two point five sa rehiyon. Labing limang beses itong mas mataas sa taunang P M two point five guideline value ng World Health Organization. Ang P M two point five kapanalig ay isang uri ng particulate matter na tila mas pulbo sa hangin na may sukat na two point five microns o mas maliit pa. Dagdag pa ng I Q Air, pinakadelikado sa ating katawan ang mga ganitong uri ng pollutant dahil madali itong pumasok sa bloodstream o mga ugat natin. Ang labis-labis na P M two point five sa ating katawan ay maaaring magdulot ng sakit sa baga, sakit sa puso. Ang matinding polusyon sa hangin nitong bagong taon ay dahil sa maraming paggamit ng mga paputok o firecrackers at mga pailaw o fireworks. Bukod sa maraming hangin, disgrasya rin ang dala ng mga ito. Bagamat patuloy na bumababa ang mga kaso ng mga naaksidente sa paputok sa Kamaynilaan sa mga nagdaang taon, nasa walong daan pa rin ang mga biktima ng paputok ngayong pagpasok ng twenty twenty-five. Nais nating maging matiwasay, ligtas kapanalig, at syempre masaya ang ating pagsalubong sa bagong taon. Ngunit hindi natin maipagkakailang tayo rin ay napapahamak sa mga nakasanayan nating pag-iingay gaya ng paggamit ng mga paputok at pailaw. Hindi lang sakit ang uh, idinudulot ng maruming hangin sa ating nalalanghap. Disgrasya din po at kung minsan ay kamatayan pa ang nangyayari sa mga nagpapaputok. Hindi lang tayong mga tao ang napapahamak, damay din ang ating kalikasan.
Abay, pinapaalalahanan tayo ni Pope Francis sa Laudato Si sa Catholic Social Teaching na ang polusyon sa hangin ay hindi lang nagdudulot ng mga sakit na nauuwi sa maagang kamatayan ng maraming lantad dito. Ang polusyon, kapanalig, lalo-lalo na sa hangin, ay nakakaapekto rin sa climate change. Ang uh, nakalutang na polusyon ay binubuo ng greenhouse gases na sa sobrang kapit ay mistulang kumot na nagtatrap sa init mula sa araw. Tinatawag itong global warming. Sa paglipas ng panahon, iniiba ng natrap na init na ito ang ating klima. At ramdam na ramdam po natin ang epekto ng climate change noong nakaraang taon, mula sa matinding El Nino hanggang sa malalakas na bagyong dumaan sa ating bansa, lalo-lalo na sa Luzon. Mabawasan na sana o maiwasan na natin ang maraming paggamit ng mga paputok at pailaw tuwing bagong taon. Malinaw ang mga negatibong epekto ng mga ito sa kalusugan, kaligtasan, kapaligiran. Panganib ang dala ng mga paputok, legal man o hindi. Kung gusto talaga natin ng buhay na buhay na pagsalubong sa bagong taon, may mas ligtas namang paraan katulad ng paggamit ng torotot o kaya ng pagpapatugtog. Mga kapanalig, sa pagpasok ng bagong taon twenty twenty-five, alalahanin natin ang ating responsibilidad sa paggamit ng tinatawag nating common good, kabutihang panglahat, isang mahalagang prinsipyo ng Catholic Social Teaching. Ayon nga kay San Pablo sa sulat sa Roma fourteen siyete at ng isang sikat na awitin, walang sinuman sa atin ang nabubuhay o namamatay para sa sarili lamang. Ang mga ginagawa natin ay may epekto hindi lamang sa ating kapwa, kundi pati sa iba pang nilikha at lalo-lalo na sa kalikasan, kapanalig. Sa huli, tayo rin ang babalikan ng kapahamakang ginawa natin sa iba. Golden rule, di po ba? Huwag mong gawin sa kapwa yung ayaw mong gawin din nila sa iyo. Bagong taon, bagong pag-iisip, bagong pag-uugali. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.